Sumama pala ulit ako magpandaw ng patanga at yung mga nahuli nga namin ng mga puyo ay nilagay ko sa drum para hindi tirahan ng mga kitikite. Pagkagising ko nga ngayong umaga, pagkatapos kong magkape, ay sumama na rin kaagad ako sa uncle ko papunta sa lake dahil magapandaw na naman siya ng kanyang patanga. Pauwi na talaga sana kami nito sa bahay, kaya lang nabanggit kasi sa akin ng uncle ko na magapandaw nga daw siya ngayon ng patanga niya. Inaisip ko na yung drum nga pala sa taas ng bundok ay kailangan ng puyo. Tinitirahan kasi ng mga kitikite yung tubig na naka-stack namin sa taas ng bundok, kinakalagay sa drum. Nakapaglagay na rin pala kami doon ng isang pirasong puyo, kaya lang nung biglang umulan ng malakas, napuno yung drum, hindi namin natakpan kaya nakatalon yung puyo. Meron din naman kaming maliit na fish pond sa bahay, kaya lang nahihirapan naman kaming maghuli ng puyo. Mabuti na nga lang nabanggit ng uncle ko na magapandaw siya ngayon kaya makakakuha ako. Dito pala sa pangalawang patanga na pinandaw namin, eh medyo marami yung laman niya at saka merong isang igat na medyo malaki. Meron ding ilang pirasong tilapia na kasama at meron din puyo na kasama na siguro ay mga apat na piraso. Yung unang napandaw pala namin kanina ay kakaunti lang yung laman niya, pero itong pangalawa ay talagang medyo marami. Bali lima daw pala dyan yung papandawin namin at kakaunti nga lang yung nahuhuli kasi kahapon daw ay hindi umulan at saka yung tubig ay malinaw. Kasi sabi sa akin ng uncle ko, kapag umulan daw ng malakas, sigurado daw na maraming huli yung mga patanga at saka minsan daw talagang hirap daw siya mag-uwi sa dami ng mga nahuhuli. At dito nga sa pangatlong patanga na napandaw namin, eh tatatlong piraso ng alaman niya tapos puro puyo pa. Tapos habang naglalakad pala kami dyan sa may kasukalan, meron kaming naaapakan na dalag, yun nga lang hindi naman namin nahuhuli kasi syempre mabilis din talaga lumangoy. At dito naman nga sa pang-apat na napandaw namin dyan, ay tatatlong piraso pa din yung laman niya. Yun nga lang, dalawang puyo naman at merong kasama na isang tilapia na maliit lang din. At yung panlima, ganoon lang din yung laman niya, maliliit lang din na tilapia. Hindi na namin sinama dito at pinakawalan na nga lang dyan ng pinsan ko. Nang matapos na nga namin pandawin lahat dyan, ay binalik na ulit ng uncle ko at nilipat niya lang ulit to ng bagong pwesto. Pagkatapos naman niya, ay umuwi na rin pala kaagad kami at naabutan ko nga dito yung pinsan ko na nag-aararo. Next year siguro, pwede na rin kaming gumamit ng kalabaw pang araro sa taas ng bundok kasi wala naman nagaanong mga pungo-pungo doon ngayon. Yung pungo pala na sinasabi ko, yun yung mga kahoy o mga tuod. Dito na rin pala kami kakain ngayon ng umagahan bago kami umuwi sa bundok. At eto nga yung ulam namin ngayon, lechong paksiw. Meron kasing handaan dito sa kanila kahapon kaya meron silang lechong paksiw at saka sopas. At pagkatapos naman namin kumain ng umagahan ay umuwi na rin kami sa bundok. At fast forward tayo, mga bandang alas tres naman to ng hapon nung umakyat kami dito sa kubo. Dala-dala na namin dito sa kubo yung hiningi ko kanina ng mga puyo sa uncle ko. Mga pitong piraso siguro to at siguradong busog-busog ang mga to sa mga kitikite. Syempre, hindi na rin naman namin uulamin yan. Hahayaan na lang namin yan na kumain siya ng kumain dyan sa may drum ng kitikite. Yung tubig pala na yan na naka-stack sa drum ay ginagamit namin pandilig sa mga pechay at saka dyan kumukuha yung kapatid ko ng pampainom niya sa mga baka niya na alaga. Tinakpan ko ng sako kasi mamaya siguradong uulan ng malakas at kapag umulan ng malakas, mapupuno tong drum at magatalunan niya mga isda na yan. Pagkatapos niyan, pumunta na naman ako dito sa taniman ko at magagamas na naman ako dahil grabe na talagang sukal. Ang bilis naman kasi talagang magsilakihan ng mga damo, halos hindi ko na makita yung ibang mga tanim ko. Tatlong oras din siguro ako dyan na nagagamas at talagang dinire-diretso ko kasi masarap maggamas ngayon, medyo umuulan-ulan kaya malamig-lamig. Medyo maluwang nga din dyan yung nagamasan ko at bukas itutuloy ko yung iba. At Ipakita ko na rin pala sa inyo yung tinanim ko na mani. Eto na siya, medyo malalaki na. At eto naman pala yung mga pechay na tinanim ko, kasabay din yung mani. At yung labanos naman ay eto na rin siya, medyo malaki-laki na rin ng kaunti. At ayan na nga, pagkatapos ko magamas dyan ay umuwi na rin ako kasi mag alas sais na to ng hapon at medyo padilim na rin talaga. Tatlong oras nga ako dyan na nagamas at siguro yung ulan naman ay dalawang oras bago siya tumigil. At ang damit ko nga dyan bago umuwi ay talaga namang grabing putik sa likod. So yun lang naman for today's video. Sumama lang ako magpandaw ng patanga at naggamas sa mga taniman ko. So yun lang. Thank you for watching!